So mga bagay na kailangan mong gawin upang isipin ka ng lalaki. Okay? So mga kamamay, kung hindi mo alam yung mga bagay na dapat mong gawin, talagang hindi mangyayari na sasagi ka sa isipan ng isang lalaki. Lalo na kung medyo matagal na kayo sa isang relasyon, umabot na kayo ng 5 taon, 10 taon o higit pa. Nung una siguro masaya yan. Nung una siguro nandun pa yung kilig, nandun pa yung paalala, nandun pa yung concern. Pero bakit ngayon, kung kailan tumagal kayo sa isang relasyon, saka mo naman hindi maramdaman sa isang lalaki kung mahal ka ba niya talaga, kung iniisip ka ba niya talaga? Well, ngayon sa video ito mga kamamay, gagawin natin na palagi kang iisipin ng isang lalaki sa paraan na aking isi-share sa iyo. So kung gusto mong malaman yan, huwag na natin masyadong patagalin, simulan na natin ang video ito. So ano nga ba yung sinasabi ko ng mga bagay na kailangan mong gawin upang isipin ka ng isang lalaki? So number 1, kapag hindi ka na sobrang baliw sa kanya. Tandaan niyo mga kamamaya, dito sa mundo ng pag-ibig, kung sino yung mas nagmamahal, kung sino yung mas may concern, kung sino yung mas naghahabol, sila yung hindi iniisip. Sila yung hindi nakakaramdam ng pagmamahal. Kadalasan to. Sila din yung mga tao na palaging nanlilimos ng oras sa kanilang kapareha. Which is, hindi dapat tama yon. Ikaw na nga yung ano eh, ikaw na nga yung mas nagmamahal, ikaw na nga yung mas may concern, pero bakit ikaw yung nahihirapan? Ikaw yung tinitiis, ikaw yung hindi mini-message ng isang lalaki, ikaw yung hindi hinahanap ng isang lalaki. So ano ang dapat gawin mga kamamay? Kailangang itigil mo ang sobrang pagkabaliw sa kanya. Totoo ba yan kamamay? Iisipin ako ng isang lalaki kapag ka itinigil ko yung pagiging baliw ko sa kanya, yung palagi kong pagme-message sa kanya, yung palagi kong pangungulit sa kanya, yung palagi kong paghahabol sa kanya. Sa tingin mo, totoo yung sinasabi mo na kapag ka itinigil ko yan, siya naman yung mag-iisip sa akin? Oo kamamay, iisipin ka niyan. Bakit? Eh syempre, tumigil ka doon sa bagay na nakasanayan mo at nakasanayan niya. Nakasanayan mo na naghahabol ka, nakasanayan niya na hinahabol mo siya. Kaya ngayon, pag nabago ang cycle ng relasyon ninyong dalawa, hindi ka na naghahabol, hindi ka na masyadong baliw sa kanya, magtataka ngayon yan. Okay, iisipin ka ngayon yan. Ba't kaya yung babae na yon hindi na nagpaparamdam sa akin? Ba't kaya yung babae na yon hindi na nangungulit sa akin? Ba't kaya yung babae na yon tumigil na ng paghahabol? Mahal pa kaya ako nun?
Baka mamaya may ibang dahilan kung bakit hindi ko na nararamdaman yung dating paghahabol niya sa akin. Baka mamaya meron ng ibang lalaki siyang hinahabol at hindi na ako. So, kapag ka inisip yun ng isang lalaki, siya naman ngayon ang paparanoid sa'yo. Siya naman ngayon ang maghahanap ng atensyon mo. Maghahanap siya ng atensyon mo sa paraang nagtataka siya, gusto niyang malaman kung bakit hindi mo na ginagawa yung dating ginagawa mo sa kanya. So ngayon, mawawalan ng oras ang isang lalaki na magpahabol sa iyo. Mawawalan ng oras ang isang lalaki na maghanap at tumingin sa ibang babae sapagkat sa iyo pa lamang ubos na ang oras niya sa pag-iisip kung bakit hindi ka na kagaya ng dati. Kung biglaan mong ititigil ang paghahabol mo sa isang lalaki, malamang sa malamang, biglaan din ang makikita mong paghahanap niyan sa iyo. Biglaan din ang mararamdaman mong muling pagbabalik ng kanyang pagmamahal sa iyo. Sa totoo lang, kamamay, ang isang lalaki kapag ka inyo po lalo yung hinahabol, baliw na baliw kayo dyan, ipinapakita nyo na talagang kulang ang buhay nyo kapag ka wala siya. Kapag ka nararamdaman ng isang lalaki yan, lalo silang lumalayo. Kasi po, ang mindset ng isang lalaki, kahit anong gawin niya sa kanyang buhay, sa inyong relasyon, sa iyo, eh handa mo pa rin siyang tanggapin dahil nga dyan sa paraan kung paano mo siya itrato. Pero kung itatrato mo siya na hindi mo siya hinahabol, hindi mo siya kailangan, eh malamang sa malamang, ikaw ay iisipin ng isang lalaki. Magtataka yan kung bakit ka tumigil sa paghahabol sa kanya. Kaya ang napakagandang gawin dyan upang isipin ka ng isang lalaki, biglaan mong itigil ang pagiging baliw sa kanya. Biglaan mong itigil ang paghahabol sa kanya. Sigurado ako mga kamamay, iisipin ka ng isang lalaki. So number 2, kapag itinigil mo na yang pagiging selosa mo. Yes mga kamamay, isa rin tong factor kung bakit ka niya iisipin. Alam niyo mga kamamay, ang isang babaeng masyadong selosa, parang inaalis na niyan sa kanyang isipan ng isang babae o inaalis ka na niyan sa kanyang isipan. Bakit? Eh masyado kang toxic sa buhay niya. Puro na lamang paghihinala, pagsiselos. Makita lamang na may kausap na babae yung lalaki, pinaghihinalaan mo at inaaway mo na siya. So ngayon, may stress lang ang isang lalaki sa iyo. Malamang sa malamang, hahanap yan ng ibang mga bagay na gusto niyang papasukin sa kanyang utak upang ma-refresh ito at hindi ka na maalala. Okay? Sino ba naman na lalaki o kahit ikaw na babae kapag ka masyadong selosa o seloso ang partner mo, matutuwa ka ba?
Iisipin ka ba? Hindi malamang. Kasi pabigat ka sa kanya eh. Dagdag isipin ka, marami na nga siyang problema tapos selosa ka pa. Wala nang ginagawa yung lalaki, pinagsesilosan mo pa, inaaway mo pa, hindi na makafocus sa trabaho dahil sa kaaaway mo kung sino yung nakita mong babaeng kasama niya. Which is na ipaliwanag naman na niya kung sino yon. Pero ikaw hanggang ngayon hindi mo matanggap kasi nga wala kang tiwala sa isang lalaki. Okay? Hindi mangyayari na iisipin ka ng isang lalaki kung masyado kang selosa. Ano ang dapat gawin? Itigil mo ang pagiging selosa at umakto ka base sa kung ano ang tama. Sigurado ko mga kamamay, pag itinigil mo ang pagiging selosa mo, ganyan din ang mangyayari. Iisipin ka ng isang lalaki sapagkat maninibago siya, magtataka siya, baka nilalagnat ka kung bakit hindi ka na nagsiselos sa ngayon, kung bakit hindi ka na naghahabol sa kanya ngayon, kung bakit hindi ka na nagtatatalak sa kanya ngayon. Sigurado ako, ang isang lalaki ay matatahimik, ang isang lalaki ay makakahinga ng maluwag, at ang isang lalaki ay iisipin ka sapagkat himala ang nangyayari, sapagkat nagbago ka. Sa ganyang paraan, ipagpapasalamat ng isang lalaki yung iyong panghusga, yung iyong pagbibintang sa kanya nang wala ka namang sapat na ebidensya. Ang isang lalaki ngayon ay mapapanatag at magiging maayos muli ang takbo ng kanyang buhay sapagkat sa pagiging selosa mo, kamamay, hindi na siya nakagalaw ng maayos eh. Yung kanyang mga babaeng kaibigan, hindi niya na nakausap. Yung kanyang mga babaeng relatives, dahil sa sobrang selosa mo nga, hindi na rin niya nakausap, iniwasan na niya. Kapag kaganyan mga kamamay, iisipin ka ng isang lalaki sapagkat hindi ka na toxic, hindi ka na selosa. Okay, baka nga mamaya sa pag-iisip ng isang lalaki sa iyo, sa kauuwi niya galing trabaho, pasalubungan ka pa niya, regaluhan ka pa niya, eh di natuwa ka pa. Kaya mga kamamay, huwag kayo masyadong selosa para iisipin kayo ng isang lalaki. And last, kapag medyo matagal ka na hindi nagparamdam, tandaan niyo mga kamamay, kung ang isang lalaki ay lumalayo sa inyo, kung ang isang lalaki ay feeling mo ay nangbababae, huwag kang magparamdam. Hayaan mo lang siya. Kung aawayin mo yon, wala rin naman eh. Hindi rin naman yung titigil eh. Nasabi mo na sa kanya na nagsiselos ka, nasabi mo na sa kanya na hindi okay sa'yo, nasabi mo na sa kanya na ang bigat-bigat ng pakiramdam mo pero hindi pa rin siya tumitigil. All you have to do is Huwag kang magparamdam. Okay? Para maramdaman ng isang lalaki yung presensya mo. Para maramdaman ng isang lalaki yung kawalan mo. Kapag ka hindi ka nagpaparamdam sa kanya, kapag ka hindi ka nag-a-update sa kanya, iisipin ka niyan. Bakit kaya itong misis ko hindi na nagme-message sa akin? Parang wala na itong pakialam ah. Ano kaya nangyari dito? Baka mamaya meron itong ibang mini-message, baka meron ng ibang nakakakuha ng kanyang atensyon. Ngayon iisipin ka niya. Mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya. Kung talagang mahal ka niya, eh talagang pag nagparamdam ka dyan, sa kabila ng matagal na panahong hindi ka nagparamdam, mamimiss ka niyan. Iisip-isipin ka niyan palagi eh. Sa bawat araw na hindi ka nagpaparamdam, magtataka yan. Yung mga anak nyo, hahanapin yan. Siyempre, itatanong niya yan sa iyo. Pero kung hindi ka nga nagpaparamdam, eh malamang sa malamang mauubos ang oras niya, mauubos ang araw niya sa pag-iisip sa iyo, sa kakaisip sa iyo kung bakit hindi ka na nga naghahabol sa kanya. Kaya maganda rin gawin mga kamamay, na huwag muna magparamdam o medyo matagal kayo o ilang araw kayo bago magparamdam para hanapin ng isang lalaki ang atensyon ninyo at palagi niya kayong isipin. So mga kamamay, yan lang muna sa ngayon ang mga bagay na kailangan niyong malaman upang hindi ka mawala at isipin ka ng isang lalaki. So for more video and love advice, click the subscribe button at huwag kalimutan pindutin yung like button na nandyan sa baba ng kamay ko. So para marami pa tayong matulungan, marami pa tayong ma-share na love advice na kagaya neto. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.